Takot ako sa anghang eh. Kasi todo, papawisan ako eh.
Ganon. Ito unahin mo ba kasi guguluhin ko na yan.
Sige, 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 sige. Guluhin mo na.
Kasi mamaya magulo na yun, wala na yung design. Ayan. Guluhin. Lagay yung patatas, lalagyan natin yung patatas para maluto. Ito kasi luto naman ito.
Parang i-reheat lang ba?
Ito mahirap ang gawin dyan kasi hihiwa-hiwain mo pa yan. Lalo yung buto mahirap gawin. Kaya, kasi yung buto tatanggalan mo ng ano yan, taba. Diyan, naka-frozen mo.
Mm.
Ang hirap niyan.
Dito ginagawa?
Dito yan sa loob, ginagawa sa loob. Malaki ang kusina niyan. Masakit yan sa balat, sa kamay. Kasi gunting yung hawak mo, guguntingin mo yung mga taba.
Mm.
Di ba yung taba nga, pag kinukutsilyo mo, ang hirap. Gunting pa yung gamit mo.
Carrots ba eh?
Klaro. Palagay mo sa amin rabbit.
<laughs>